Guys! I'm excited to share with you again dahil magsisimula yung panibago kong painting. So, eto yon guys. And as you can see, diba? So, eto yung gusto ko. Ito yung bagong painting na na-order ko na meron na siyang corresponding color. So, mas madali na siyang, uh, mas madali na siyang pintahan. And then, mas malalaki yung numbers. Mas maaliwalas din ito compare dun sa mga luma, yung mga dating na-order ko na. And then, so, excited na ako matapos to. Kailangan ko itong matapos by November, bago mag-November, guys. So, two weeks before November, kailangan ko matapos ito dahil nga by November kami na naman ay aalis and ayoko na magbitbit pa ng mga painting or kung ano-ano pa. This time, I'll make it sure na yung mga dadalhin ko is yung mga kailangan ko lang. Kasi last time na nag-travel kami, guys, sobrang dami kong dala na hindi ko naman nagamit. So this time, nagdala din ako ng, alam mo last year din nagdala ko ng painting, hindi ko rin naman siya natapos. So inuwi ko siya, dinala ko siya. Alam mo ba yung painting na dala-dala ko? Ha? Well, so dinala ko siya sa Pilipinas, hindi ko nagawa. Nadala ko siya sa Singapore, hindi ko nagawa. Dinala ko ulit sa Canada, hindi ko nadala. Then, hindi ko pa rin siya natapos. So this time, I'll make it sure na wala akong dadalhin na anumang painting. Kundi ito, tatapusin ko siya. Okay, sa mga nagtatanong, nagtatanong dyan, tinatanong po kung ano daw ba yung work ko sa Pilip dito sa India. Okay, para po sa inyong kaalaman, um, ako po ay walang work. Wala akong work dito sa India. Since nung pumunta na po ako dito sa India, hindi po talaga ako na-work. Why? The main reason kung bakit hindi ako nag-work is because yung aking asawa ay laging nagta-travel, laging nag-out of the country. So, hindi ako pwedeng mag-work at hindi rin ako makakapag-stay doon ng matagal dahil nga ang travel ng aking asawa ay minsan isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. So, hindi pwede ako mag-stay. Pero this time na medyo okay na yung aking YouTube channel, okay na yung aking Facebook, at yung isang Facebook account ko is malapit na rin siyang ma-monetize. So, dun po ako, pero hindi siya ganun kalakihan kasi nga hindi pa naman ganun ka-okay yung mga followers ko. So, ibig sabihin, kunti pa lang yung active sa kaya kunti pa lang din yung nanonood. So, masihiyain naman din ako masyado. So, okay lang din na wala akong work. Pero nakakamiss yung may sweldo, diba? Pero okay lang kasi lahat naman ng pangailangan namin, then yung sa Philippines, sa nanay ko is okay din naman.
Hmm. So, tuloy natin kasi dumating si Manang, yung kasama namin sa bahay na pumupunta siya tuwing hapon ulit para maglinis ng mga ano namin, mga ginamit namin sa tanghalian. So, yung time ko guys, so marami akong time para gawin yung passion ko na noon ay wala akong time. Kasi alam niyo ba guys, nung ako yung nagtatrabaho sa Pilipinas is hanggang eight thirty ng gabi nag-work ako. Kasi meron akong tinuturuan na tatlong bata, apat na bata sa gabi. So, parang ngayon ko lang, ngayon ko talaga lang na-enjoy yung buhay ko na ini-enjoy ko yung hindi ako nagmamadaling gumising sa umaga. Then, ini-enjoy ko yung gabi kasi marami kong oras. Then, this time, marami akong oras para gawin yung passion ko. Yun nga yung painting. Hindi ako professional painter, pero bumibili ako ng mga D I Y painting na ginagawa ko. And happy ako sa mga nagiging outcome. Meron akong time para gumawa ng cross-stitch, embroidery, and painting. And I'm just so lucky and so blessed na dahil nandyan yung asawa ko na napaka-supportive. Very supportive siya sa lahat ng gusto ko and she can provide naman lahat ng mga pangangailangan ko. So, I don't really need uh, to work. Pero this time, nagpo-focus talaga ako dito sa aking Facebook and YouTube. And paunti-unti is meron naman akong kinikita and happy naman ako and may mga investment na ako para sa sarili ko. Kaya, and yung investment na yon is okay na siya hanggang sa dumating ako sa sixty. Meron ako sa Philippines and meron ako dito. So, sana nasagot ang inyong mga katanungan. And thank you and God bless us all. Bye-bye.